Mo si Ison dyan? Oo. Kung nagsakto, nagmimerienda, nagugutom ka, di ba? Oo, nagugutom ako. Ako ang gagawa ng paraan. Hintay ka lang dyan. Oo, bahala. Oo. Ganito ang gagawin natin, ha? Ha? Oo. Tama? Oo. Bahala sa'yo.
Oh, wala yung mga dalawang asungot dito ngayon. Kapag merienda nga muna. Ay,
Boss! Oh, Balita! Boss, nabalitaan mo na yung nangyari doon sa ano, sa tulay.
hindi pa, boss. Ano ba yun?
Yung yung bumaliktad na motor.
Ay, hindi pa.
Ano?
Bakit ano nangyari daw? Hindi ko kasi napansin doon ah. Tapos busy kasi ako.
Ah, ganun ba?
Ano ba yan?
Boss, nasakto, nagmimerienda.
Nandito ka pala.
Oh.
Kanina pa kita hinahanap. Anong ginawa mo dun sa kapatid ko?
Eh, wala, yung kapatid mo naman yung ano eh.
Oo ka.
Yung, oh, anong ginawa?
Anong ang ginawa mo?
Eh,
Okay, ganyan. Huwag kayo mag-away. Uy! Ano ginagawa niyo dyan?
Ano ang ginawa mo sa...
wala akong ginagawa sa utol mo ha. Ano bang sobra?
Ha?
Ha?
Uy! Huwag kayo mag-away. Ano ba yung ginagawa niyo? Uy! Huwag kayo mag-away.
Sumusobra ka na ha.
Ginagawa ka.
Hindi, ikaw nga sumusobra eh. Yung kapatid mo nga yung may problema eh.
Ha? Ano?
Hoy! Ano yan? Huwag kayo mag-away! Huwag dito sa pwesto ko! Ang ganda-ganda ng pwesto ko, tapos dito kayo mag-away! Hoy!
So, ano? Oh, wala na, wala na tayong pag-uusapan. Saka na.
Ha?
Alis na ako.
Grabe naman yan mga to. Doon na kayo! Alis na kayo dito!
Ha?
Mga buwisit! Ay! Anong nangyari? Ba't ganito na to? <laughs> Tapos nabawasan na!